Kayo at nag, may oras na nag, nagre-reformation kayo or vocational o nag-aaral. So, maswerte kayo. Marami pinalaya natin kayo. Ito na siguro marami ang pinakamalaki, eight hundred eighty. No? At saka sa mga babae, ninety-two. No? Sa C I W, pinakamarami na rin yan. So, nakakaasa kayo na kung kailangan lumaya na kayo, papalayain namin kayo. Pero hanggang nandito kayo, susunod kayo sa batas, alituntunin, at mga kautusan na hindi naman masama para sa inyo, kung hindi mabuti para sa kalusugan ninyo, sa safety nyo. Eh, kakatapos lang ng heart surgery, no? Medyo nakakapagtaka nga at uh, nagtatrabaho na agad siya. Three days after na naoperahan, uh, nagtatrabaho na siya. Pero sa panahon ito, uh, dapat naman pagbigyan natin siya dahil kahapon, no? Kahapon kami sa Congress, pinaglaban namin ang mga budget nyo. Alam nyo, yung budget nyo, yung budget ng BuCor para sa inyo yan. No? Hindi naman para sa amin yan. Sinisweldo kami para bantayan kayo. No? So, pagpaumanhin nyo na hindi siya umarte. Pero, na yung puso damdamin niya na, na para sa inyo. And of course, nandito rin si uh, Chief ng P A O, si Ma'am uh, Priscilla Acosta. No? Ma'am, dati siyang uh,